Pagkambag nga sa Papilipinas sa Atuyan, dagiti kang runa na damdama, ito'y PTV Cordillera. Ti Paila probinsya ti Ifugao, ti nakailista, iti nakarong epekto ti El Nino Phenomenon. Nasur kwalupulo ang milyon apisos ti Gata, dagiti na dadal ang mais pagay, gapu ititikag. tikag. Pakabuklan na detalye manipod, kini Glory Banlegan. Naatsyanan dagiti talon, ken maganggangod dagiti mula amaisken pagay iti aginaldo ken lamot idia Ifugao gapoy ti kinakurang ti danum daytoyen ti epekto ti mapaspasaran pasarani El Nino phenomenon iti datos ti Department of Agriculture as of March 13 2024 nasurok 88 million pesos tipu kaw dagiti nasurok 1300 a manalon. totally damaged dagiti mula iti 72 hectares a kamaisan ken 13.4 hectares a pagayen idia Ifugao Partially damaged, wano mabalimpay ang makarecover. Dagiti pagay iti 99 hectares at talon. Kun dagiti mais, anaimula iti 1,163 hectares at daga Alfonso Lista, Aginaldo ken Lamut. Yung talagang as in uh, uh, nasira na, uh, karamihan kasi dito, ito yung mga na uh, nasa rain-fed areas mm -hmm. na nagtanim pa rin sila. So yung mga nasira ay itong mga nasa seedling stage. So, hindi na sila uh, makarecover kasi nasa seedling stage pa lang sila at na, nawalan na ng sufficient uh, irrigation. Sigun ka ni Director Dagyo, masarakan ti vulnerable production areas kariti Mordong, dagiti irrigation system iso ang nakadependar la ang dagiti manalon ititudo. Ngam importante ng ti ahensya, asakbay pa ti panagrugi El Nino, Imbalakad danti na ti saanen a panagmula dagiti mannalon a posible ang maapektaran. Ang ating pinopromote ay uh, integrated farming system sana no na hindi lang isang commodity ang itatanim nila kung maari may konting livestock sila may may um, uh, value adding activities hindi lang monocropping para kung halimbawa lang maapektuhan ng isang commodity at least meron pa silang other alternative sources of income. Manarima ang tipanang bukal ti DA Car dagiti masanan nga LGU iti rehabilitation plan dagiti apektado a pagmulaan. Umuna dito iti panakaipaay ti water pumps kariti manalon nga adaan paggalaan iti supply ti Danum. Awan ti maitad akash cash assistance kadagiti apektado ngam ada ti nakasagbin iti maiskan pagay ang maiwaras iti drought identified areas. Kabayatan na awan pa iti na nga epekto ti El Nino iti poultry kan livestock iti Cordillera. Glory Balegan para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Iti sa Balia Damag, tarikin iti lokal na gobyerno ti nga agmembro iti Field Health, kaya nak-enroll iti konsulta program ti Amin a residente iti siyudad. Ang palawa pa iti primary care benefit package, nga ay iti PhilHealth, health, baban iti consulta program. Panggap day ito ay amatulungan na iti membro ang makaliklik iti sakit kaya iti, iti access iti servisyo medikal iti gobyerno. Tapno makanumal, dagiti umili na nga ag-membro da iti, ag iti PhilHealth. Nangilitang wenno nang ilatang met city government iti 5 million a pesos ka subsidiya iti PhilHealth Health membership dagiti umili asanda, kaya ti iti binulan a contribution pero we still have mga portions of our population gaya ng mga solo parents na mga women ganon na hindi nagtatrabaho ng formal economy sila ang kailangan tunungan para maging PhilHealth Health member We will try to look for ways and means and possibly sponsors. Kabiyata na ipalpalagip ti Liga ng mga barangay, ti mandatory a panisangkat, nag ti barangay official, iti siyudad ti Baguio, iti barangay assembly, ita a Marso. Nakalanad iti Local Government Code of 1991, anasken amay a may sangkat ti barangay assembly. Mamidwa iti makatawan, tunggal umunakan may katlo a quarter ti tawan. Naideklara pa iti aldaw ti Sabado kan Domingo tunggal Marso kan Oktubre kas Barangay Assembly Days. Palagip ti pusina ti liga ng mga barangay iti siyudad ti Baguio. Ti panang tumpang amin a barangay. May parang dito semester report ng dagiti plano, programa, kan aktibidad iti barangay. Kaya ba't na, na naprobaran ti resolusyon a uh, mayap apila iti aktibo a partisipasyon dagiti amin a uh, public official kan government employee iti barangay assembly iti pagnanaadanda a barangay iti siyudad that should be properly informed to the constituents of uh, the barangay to know how and na timmap mapananjay internal revenue allotment from the national government and we have the share of the barangays from the uh, real property tax and from the grants of the city government and other revenues Dagita dagiti kang runa na damdama. dito IPTV PTV Cordillera. I-like, i-follow, gan ag-subscribe iti social media platforms di PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Alasunduan na imbangal daw.